Hello mga friends! Isa na naman magandang araw sa inyo. Tayo ay may panibagong vlog na naman. At ito ay magluluto na naman tayo. O ito mga friends, ang iluluto natin. Tayo ay magpriprito ng mga kikiam. Ito mga friends, umpisa natin ang pagluluto. Maglagay tayo ng mantika. Hintayin natin uminit. Okay, mainit na yung mantika natin. Ilagay na natin yung mga kikiam. Siya nga pala mga friends, yung mga first time na nakapanood ng aking mga vlogs ay paki-like at paki-subscribe po itong aking channel. Paki-share na rin po at paki-hit yung notification bell para updated kayo sa parating ko pang mga panibagong vlogs. Saka paki-follow nyo na rin po ang aking Facebook page, the same channel. Okay? Tara, tuloy tayo sa pagpiprito nitong mga kikiam. Hintayin natin silang mapritong mabuti. Prito-prito hanggang sa maluto. At kapag okay na ang pagkaprito, ay alam nyo na kung ano ang kasunod. O ito mga friends, naiprito natin ang mga kikiam. Pare, kukuha ko ng konti lang mga friends. Lalagay ko dito sa may kanin. Yan. Yan. Itong mga natira ay kakainin naman ng aking pamilya. Okay? Yung aking asawa at yung aking dalawang anak. Tara, kain tayo. Mangan tayo. Kumain tayo ng pritong kikiam.
Ito mga friends, oh. Pritong kikiam. Sausaw natin dito sa ketchup. Mm. Ayan. Mm. Sarap ng prinitong kikiam mga friends. Okay, mga friends. Sarap ng pritong kikiam. Pwede ng pang-ulam. So ano na mga friends, bali hanggang dito na lang ako. Pinakita ko lang sa inyo itong niluto namin na pritong kikiam. Bali, magkita ulit tayo sa next vlog ko. Okay? Tandaan nyo, love ko kayo. Hanggang sa muli. Bye-bye!